Yan na sa dagat.
Ayan, tingnan nyo to guys, yung mga kababayan natin dyan sa Albay, Bicol, ano?
Yan na sa dagat.
Umapaw na yung tubig baha mula sa dalampasigan ng dagat.
Sumotor, ano yan, boy, dali!
Ayan, nagmamadali sila na iahon yung kanilang mga sasakyan. Ayan, yung single na motorcycle. Kung nakikita nyo dyan mga igan, ayan, yung mga bangka, mga nakatali na rin sa gilid. Palakas ng palakas kasi yung baha. Dulot yata ito ng bagyong Pepito na kasalukuyang nananalasa ngayon dyan sa may Bicol region. At kung nakita nyo sa video, ito ay nagaganap ngayon sa Albay. Ayan, mga nakatali na yung mga bangka nila. Oh. Ayan, pinagtutulungan yung single motorcycle na may ahon sa taas. Dapat talaga may ahon yan para hindi maabot ng makina.